Ang sumpa sa gitna ng katanyagan. Sa gitna ng maingay at madilim na lungsod, may dalawang binatang nagngangalang Mark at Ben. Naghahanap sila ng paraan upang magkaroon ng katanyagan sa internet. Nais nilang makuha ang atensyon ng mundo kahit na sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na mapanganib. Nakarinig sila ng mga balita tungkol sa isang paranormal museum na puno ng mga nakakatakot na artifacts. Ang mga kwento tungkol sa mga multo at mga demonyo na naninirahan sa museo ay kumalat na parang apoy sa kagubatan. Naisip nila na kung magnanakaw sila ng isang bagay na nagmula sa museo at i-post ito online, magkakaroon sila ng maraming views at followers. Pumili sila ng isang manika na mukhang ordinaryo ngunit may kakaibang aura. Ang mata nito ay tila nagmamasid sa kanila at ang ngiti nito ay parang nagtatago ng isang masamang lihim. Nang makuha nila ang manika, nagsimula silang makaramdam ng kakaiba. Ang kanilang mga panaginip ay nagiging masama, puno ng mga nakakatakot na imahe at nakabibinging sigaw. Naririnig nila ang mga bulong sa kanilang mga tenga kahit na nasa gitna sila ng ingay ng lungsod. Ang mga bulong na ito ay nagsasabi ng mga nakakatakot na bagay, nagbababala sa kanila tungkol sa kanilang ginawa. Nang i-post nila ang video online, nagsimula nang mangyari ang mga nakakatakot na pangyayari. Ang kanilang mga telepono ay nagsimulang mag-ring ng mag-isa at ang mga tawag ay puno ng nakabibinging katahimikan. Naririnig nila ang mga boses na nagsasabi ng kanilang mga pangalan sa gabi, na nagmumula sa mga anino sa mga dingding ng kanilang mga tahanan. Ang mga boses ay nagbababala sa kanila na sila ay nasa panganib, na ang manika ay hindi isang ordinaryong manika. Natuklasan nila na ang manika ay isang daang patungo sa impyerno, isang portal na binuksan ng kanilang pagnanakaw. Ang mga espiritu ay nagagalit dahil kinuha nila ito mula sa museo. Ngayon ay naghahanap sila ng paraan upang maibalik ang manika sa kanyang lugar. Nais nilang ibalik ang manika sa museo, ngunit hindi nila alam kung paano. Sa gitna ng kanilang takot, nagsimula silang maghanap ng mga paraan upang makalabas sa impyerno.
Nagbabasa sila ng mga aklat tungkol sa paranormal, naghahanap ng mga matatanda na may kaalaman tungkol sa mga espiritu, at nagsisikap silang makipag-ugnayan sa mga multo. Nang makita nila ang isang matandang babae na nakatira malapit sa museo, nagsimula silang magtanong tungkol sa manika. Ang matanda ay may mga mata na tila nakakakita ng kanilang kaluluwa at ang kanyang boses ay parang bulong ng hangin. Sinabi ng matanda na ang manika ay isang nagngangalang Ana at isang malakas na espiritu ang nakatira dito. Ang tanging paraan upang maibalik ang manika sa museo ay ang pagsasagawa ng isang ritual. Isang ritual na mapanganib at nakakatakot. Nag-atubili sina Mark at Ben, ngunit wala silang ibang pagpipilian. Ang takot ay nagsisimula ng lumamon sa kanila at ang mga espiritu ay nagiging mas agresibo. Sinunod nila ang mga tagubilin ng matanda at nagsagawa ng ritual na puno ng mga kandila, mga damo at mga salita na hindi nila naiintindihan. Sa gitna ng ritual, nagsimula silang makaramdam ng lamig at ang hangin nagsimulang umihip ng malakas. Ang mga kandila ay nagsimulang mag-flicker at ang mga anino ay nagsimulang sumayaw sa paligid nila. Naramdaman nila ang presensya ng mga espiritu at ang kanilang puso ay nagsimulang tumibok ng mabilis. Ngunit sa wakas, nagtagumpay sila sa pagbabalik ng manika sa museo. Ang mga nakakatakot na pangyayari ay tumigil at bumalik sa normal ang kanilang buhay. Ngunit ang takot sa kanilang nararamdaman ay nananatili sa kanilang mga puso at ang kanilang pagnanais na magkaroon ng katanyagan ay naglaho. Natuto silang mag-ingat sa mga bagay na hindi nila naiintindihan at hindi na sila nagtangkang magnakaw ng anumang bagay mula sa Paranormal Museum.